Basahin natin ang latest statement ni VP Inday Sara. Statement. The Office of the Vice President can only propose a budget to support the safe implementation of our programs, activities, and projects to elevate poverty and promote the general welfare of every Filipino family. Nonetheless, we will no longer pursue the confidential funds. Why? Because this issue is divisive, and as the Vice President, I swore an oath to keep the country peaceful and strong. Oh, happy na kayo? Happy na? Sayang, no? Sobrang ganda pa sana ng proposal at gustong mangyari ni VP Inday Sara sa Pilipinas, sa mga kababayan natin, pero wala eh. No? Pinipilit siyang hilain pababa, 'di ba, diyan sa confidential funds na alam naman natin isa si VP Inday Sara sa lahat ng public official na sobrang ganda ng resulta. Kitang-kita mo, 'di ba? Ang kanyang pondo ay napupunta sa tama. Sobrang dami ng natulungan, no, ng mga kababayan natin sa 'di ba, sa OVP satellite offices niya all over the Philippines. Cash assistance, burial assistance at kung ano-ano pa, no, para sa welfare, no, at para sa kapakanan ng sambayanang Pilipino. Pero wala eh, no? Wala eh. Lahat ng mga utak talangka, lahat ng mga hila ng hila pababa kay VP Inday Sara. Sana masaya na kayo. Okay? Ano na naman ang ibabato nyo? Di ba? <laughs> Mag-iisip na naman kayo ng ibabato. No? Oh, wala nang confidential funds next year. Pero feeling ko, mga lods, magiging malungkot, no, ang mga anti kasi wala na silang maibabato. <laughs> Buti na rin yan. Tama din yan, VP Inday Sara. Kasi nakakaawa lang, mga lods, no? Kung sino pa yung may malasakit sa Pilipinas, kung sino pa ang may malasakit sa mga kababayan natin, siya pa ang ginigipit, siya pa ang kini-question, siya pa ang sinisiraan. Grabe talaga, no? Grabe ang politics dito sa Pilipinas. Yung iba dyan, di ba, na tumanda na lang sa gobyerno, mabilang lang ang mga natulungan. Si VP Inday Sara na 1 year plus pa lang siya sa tungkulin, 1 year plus pa lang siya as VP, sobrang dami nang natulungan at nagawa. Kaya hinihila pababa. Pero tandaan nyo, mga lods, no? Filipino people, di ba, are watching. No? Tayo ay tumitingin lang.
At alam naman ng mga Pilipino sino talaga ang nagtatrabaho. Alam naman ng mga Pilipino eh. Ang mga Pilipino, hindi naman na yan sila tanga, hindi naman na yan sila bobo. Hindi na tayo magpapauto, di ba? Katulad ng pinaggagawa ng mga dilawan sa atin. I know wise na mga Pilipino at nakikita naman na nila right now, natin Filipinos, kung sino talaga ang may totoong malasakit sa bansa natin. So ngayon, abangan natin ano na naman ang ibabato. <laughs> Ibabato ng mga anti. O ha, wala nang confidential funds, no? Na-abolish na. Sana ha, makatulog na kayo ng mahimbing. Pero hindi nyo maiaalis sa amin ang todo suporta namin kay VP Inday Sara. At alam ko, kahit maraming utak talangka dito sa Pilipinas, magtatagumpay si VP Inday Sara kasi andito kami, andito ang sambayanang Pilipino na sumusuporta sa kanya. At alam nyo mga Lods, sa statement ni VP Inday Sara, grabe no, doon mo makikita na mas importante sa kanya ang sambayanang Pilipino, mas importante sa kanya na i-unite ang Pilipino. Mas importante sa kanya, di ba, ang mga kahit pa paano na yung mga feedbacks, no, ng iilan. Kahit marami naman talagang sumusuporta sa kanya, kahit nabigyan pa yan siya ng confidential funds, pero grabe no, iniisip pa rin ni VP Inday Sara lahat. Yan ang leader, di ba? Iniisip ang kapakanan ng lahat, kahit basher ka, kahit anti ka, kahit hindi ka naniniwala sa kanya, pero andyan lang siya at iniisip niya ang kapakanan ng bawat Pilipino. Hiyang-hiya naman ako sa iba dyan, no? Hiyang-hiya naman ako sa mga kongresista, di ba? Sa mga miyembro ng House of Representatives na ilang araw, ilang week nang kinakalampag at binabato sa kanilang open book, no, sa pagsisiwalat ng kanilang pondo kung saan ba, no, kung saan ba winawaldas nila ang kanilang pondo. Hiyang-hiya naman tayo, ilang days na, ilang weeks nang nagre-request ang mga Pilipino na isiwalat nyo kung saan nyo napupunta ang pondo. Ba't di nyo gayahin si VP Inday Sara? She listens. Although kahit maganda ang proposal niya, ang gusto niyang mangyari, pero iniisip pa rin niya ang mga Pilipino.